Kapag sinusubaybayan ng publiko ang iyong buhay, natural lang na itago mo ang mga pribadong bagay sa iyong buhay gaya ng inyong relasyon. May iba naman ng mga married couple sa showbiz na binabahagi ang kanilang mga buhay sa social media. May mga iba naman na low-key lang sa kanilang relasyon. The Philippine Showbiz List presents Showbiz Married Couples na Low-Key lang sa 2024. Sarah Geronimo and Matteo Guidicelli. Isa sa masasabing low-key pagdating sa relasyon mula simula ay ang mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli. Nagdulot ito ng mga usap-usapan sa likod ng entablado at sa mata ng publiko. Hindi ito naging madali, lalo na para sa kanilang mga taga-suporta at sa media na palaging nakabantay ng mga pangyayari sa kanilang buhay. Katunayan ng pagiging pribado at pangangalaga nila sa mga bagay-bagay ay lalong nabigyang diin at nakita ang pagpapahalaga nila rito sa naganap nilang pagpapakasal. Sa kabila ng mga hadlang, magkatuwang itong hinarap nina Sarah at Matteo sa pamamagitan ng sumpaan nila ng pangakong magsasama ng panghabang buhay noong February 2020. Ramdam ang lubos na kasiyahang nadarama ng dalawa nang masimulan ang bagong yugto ng kanilang buhay bilang mag-asawa na mas lalo pang pinagyabong sa mga lumipas na taon. Toni Gonzaga and Paul Soriano. Sa mundong puno ng intriga, tila isa sa mga pinakamalaking tagumpay ang mapanatiling pribado at low-key ang isang relasyon sa showbiz. Isang halimbawa nito ang tahimik ngunit matatag na pag-iibigan nina Toni at Paul. Ang kanilang love story ay nagsimula noong 2006 sa isang di inaasahang pagkakataon sa mundo ng musika. Sa unang pagkakataon na nagtagpo ang kanilang mga mata, tila naging malinaw ang mensahe ng tadhana para sa kanila. Mula sa simpleng pakikipag-ugnayan sa trabaho, unti-unti nilang natuklasan ang isa't isa sa labas ng mga kamera at entablado. Pinatunayan nila Toni at Paul sa publiko na ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang sa harap ng kamera, kundi maging sa likod ng mga tagong sandali sa naganap nila pag-iisang dibdib noong June 2015. Sa ngayon, going strong pa din ang mag-asawa at napanatiling low-key ang pagsasama sa kabila ng pang-iintriga sa kanila, kapiling ang kanilang dalawang anak na sila Sevi at Polly. Erich Gonzales and Mateo Rafael Lorenzo. Ang kwento nina Erich at Mateo ay nagsimula bilang magkaibigan noong 2017 hanggang sa unti-unting umusbong ang isang espesyal na koneksyon na nagpatibay at nagpalalim sa bawat isa. Bagamat may mga chismis na bumalot sa kanilang relasyon, sila nanatiling tapat sa kanilang prinsipyo na ang kanilang pagmamahalan ay hindi kailangang ipamalas sa mga social media post. Matapos ang mahigit 2 taon ng pagiging magkasintahan, naglakbay ang kanilang pagmamahalan patungo sa mas malalim na hakbang. Noong March 2022, sa pribadong seremonya, nagpakasal sina Erich at Mateo sa harap lamang ng kanilang piling mga kaibigan at pamilya. Ipinakita nila sa lahat na ang kanilang pag-ibig ay hindi lamang para sa mga mata ng madla, kundi para sa isa't isa at sa sarili nilang mundo. At sa pagsasama bilang mag-asawa, magpahanggang ngayon ay napanatili nila itong low-key.
Yam Concepcion and Miguel Cuunjieng. Sa likod ng entablado at kamera, may mga kwento ng pag-ibig na masasabi nating hindi pangkaraniwan. Isa na rito ang paglalakbay ni Yam at Miguel, dalawang pusong pinagtagpo ng tadhana sa gitna ng mga kaganapang hindi inaasahan. Sa kabila ng kanilang pribadong pamumuhay, ang pag-iibigan ng dalawa ay tila isang lihim na hindi maitatago sa kanilang mga ngiti at mga mata na naglalantad ng ligaya. Sa bawat araw na lumilipas, nakikita kung paano sumasalamin ang pag-ibig ni Yam at Miguel sa isa't isa. Mula sa kanilang unang pagkikita noong 2012 hanggang sa mauwi ito sa pagpapakasal noong July 2021 sa tanawin na napakaromantikong New York City. Sa mundo na puno ng ingay, pinatunayan ni Yam at Miguel na ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagiging tapat sa isa't isa kahit sa gitna ng pribadong buhay at mga hamon ng kawalang kasiguraduhan. Jennylyn Mercado and Dennis Trillo. Sa ilalim ng ilaw ng showbiz, nagbunga ang isang espesyal na pagmamahalan nina Jennylyn at Dennis. Kahit ang kanilang pag-iibigan ay hinahabol ng mata ng publiko, nanatili silang matibay at matapat sa kanilang pagnanais na itaguyod ang kanilang relasyon sa kabila ng mga hamon. Noong November 15, 2021, naging saksi ang ilan sa isang tahimik na okasyon na magbibigay daan sa isa sa pinakamasayang yugto ng kanilang buhay. Sa isang pribadong seremonya, ikinasal sina Dennis at Jennylyn na walang kalakip na entablado o mga kamerang humuhusga. Ang desisyong ito ay hindi lamang simpleng pagpapakasal, bagkus isang pagpapakita ng kanilang determinasyon na pangalagaan ang kanilang pag-ibig sa kabila ng lahat ng mga hamon. Sa mundo kung saan ang bawat hakbang ay sinusubaybayan at bawat kumusta ay pinagnanasaan, napanatili nilang pribado ang kanilang pagsasama na mas malalim pa kaysa sa anumang chismis o balita. Mula sa kanilang unang pagtatagpo sa set ng Kapuso seryeng Gumapang Ka sa Lusak hanggang sa kanilang pagpapakasal, ang kanilang istorya ay patuloy na nagpapahayag ng pag-asa at inspirasyon sa marami. Angel Locsin and Neil Arce. Sa mundong kinabibilangan ng glamour at limelight, tila mistulang bihira pagmasdan ng isang pag-ibig na tahimik, pribado, ngunit puno ng ligaya at pagmamahalan. Ganito ang kwento nina Angel at Neil na pinili ang landas ng pagiging low-key sa kanilang relasyon sa kabila ng kanilang katanyagan. Sa panahon kung saan ang bawat kilos at hakbang ng mga artista ay tila nasa ilalim ng mikroskopyo ng publiko, hindi maikakailang isang pagpapahalaga sa pribadong buhay ay isang luho. Para kina Angel at Neil, ang pasyang panatilihin ang kanilang low-key relationship ay isang desisyon na pinagtibay ng pagtitiwala at pag-unawa sa isa't isa. Nagsimula ang kanilang paglalakbay tungo sa pagiging pribado nang ibahagi nila sa kanilang YouTube vlog ang sorpresang pagpapakasal nila. Walang ingay, walang mga camera flashes, bagkus isang tahimik at masayang pag-oo sa isa't isa. Hindi nila kailangang ipagsigawan sa buong mundo ang bawat sandali ng kanilang pag-iisang dibdib, sapagkat sa kanilang dalawa lamang ito tunay na mahahalintulad.
Ganun pa man, ang pagiging low-key ng married life nina Angel at Neil ay hindi maiwasang intrigahin. Katunayan, makailang beses lang napaulat na naghiwalay na dahil lamang sa hindi nila pagiging aktibo sa social media. At ngayong 2024, hindi pa rin nilulubayan ng pang-i-issue ang pagsasama ng mag-asawa na dahilan sa pagsasalita ng matalik nilang kaibigan si Dimples Romana. Sa isang panayam kamakailan, binigyang diin ni Dimples na happily married si Angel at alagang-alaga ito ni Neil. Hindi raw dapat husgahan ang mag-asawa porket hindi sila palagi nakikita sa social media. Dapat hindi rin daw ibase rito ang katatagan ng relasyon ng mag-asawa dahil ang pagiging hindi aktibo sa social media ay maaaring maging positibo pa sa kanila. Megan Young and Mikael Daez. Noong January 25, 2020, ang publiko ay nasorpresa sa balitang pag-iisang dibdib nina Megan at Mikael. Bagamat ipinagmamalaki ang kanilang pagmamahalan, sila ay patuloy na nagtatago sa lihim ng kanilang relasyon. Hindi upang itago sa madla, ngunit upang panatilihin ang sagrado at pribadong espasyo ng kanilang pagmamahalan. Sa pagsara ng pinto sa mata ng publiko, sila nagbibigay daan sa masusing pag-aalaga at paglago ng kanilang samahan. Ang kanilang mga problema at kaligayahan ay kanilang inaasikaso sa loob ng kanilang pribadong paraan at hindi inilalantad sa harap ng lahat. Ang kwento nina Megan at Mikael ay isang paalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi palaging nasa harap ng kamera. Maine Mendoza and Arjo Atayde. May ilang individual na nanatiling misteryoso at pribado, ano man ang kanilang pinagdadaanan kasama ng pagtahak sa landas ng pag-ibig. Isa nga dito sina Maine at Arjo. Pagkatapos ng ilang taon na paghihintay mula sa kanilang engagement at sa di mabilang na mga sandali ng pagmamahalan, ikinasal silang dalawa noong July 2023. Ngunit kakaiba sa mga karaniwang celebrity weddings, mas pinili nina Maine at Arjo na panatilihing simple at intimate ang kanilang espesyal na araw. Sa kabila ng kanilang pagiging pribado, hindi napipigilan na magpadala ng pagbati at congratulatory messages ang kanilang mga tagahanga at taga-suporta. Sa kahit na maliit na pagbahagi, patuloy na napapaalala ng dalawa ang kanilang pagmamahalan at ang inspirasyon na kanilang hatid sa kanilang mga tagahanga. Samantala, idineklara ni Maine Mendoza sa kanyang 29th birthday na kanilang bundle of joy ay maaaring coming soon sa kalooban ng Diyos. Ria Atayde and Zajoe Marudo. Sa kabila ng tagumpay nina Ria at Zanjoe sa industriya, napanatili nilang low-key ang kanilang relasyon. Sa mundo kung saan ang pag-ibig ay madalas na inuukit sa mga tabloid at binibigyang diin sa mga social media post, kakaiba ang landas na tinahak ng dalawa. Hindi nila ipinangalandakan sa buong mundo ang bawat kilos at salita ng kanilang pag-iibigan. Ang kanilang pagsasama ay sapat na upang punan ang kanilang mga puso at isipan. Sa isang intimate ceremony, pinasigla nina Ria at Zanjoe ang kanilang pagmamahalan sa harap ng kanilang mga pinakamamahal sa buhay. Walang ingay, walang kamera, bagkus ay ang bawat titig at ngiti ang naglahad ng kanilang malalim na pag-ibig. Sila nagpakasal noong March 23, 2024 at ipinakita nila na ang tunay na pagmamahalan ay hindi kailangang ipamalita, bagkus ay mararamdaman sa bawat tingin at galaw.
Heart Evangelista and Chiz Escudero. Taong 2012, nagsimulang mag-date sila Chiz at Heart. Ang kanilang ugnayan ay inihayag noong August 2014, ilang buwan pagkatapos makuha ni Chiz ang pagpapawalang bisa ng simbahan sa kanyang unang kasal. Kasunod nito ay ang kanilang pagpapakasal noong February 2015. At sa pagdiriwang ng kanilang 9th wedding anniversary nitong taon, isang renewal of vows ang kanilang isinagawa. Ang relasyon nina Heart at Chiz ay isang patunay na ang pagiging pribado ay maaaring maging susi sa matagumpay na pagmamahalan. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!